Huli sa kuryente. Nakakatalon pa.
<laughs>
Malapit sa tubig. Ay, lagay ko na rito. Papandaw na naman po kami. Sa screen walang huli. Magbabasa na naman kami. Nagmedyas na ako guys. Puro tama na yung ano ko.
Makul kasi rin eh.
Yung talampakan ko. Nadadali ng kuhol. Ayun.
Sana marami tayong mahuli ngayon.
May nangunguryente rin sa kabila. Si Boy Pogi.
Oh, good morning sa'yo, Alex ha. Shoutout sa'yo. Alex Robles. Good morning, good morning.
Alex Robles ng San Miguel, Bulacan. Lakas ng tama mo.
<laughs> Shoutout.
Shoutout sa iyo. Mega mega shoutout.
Yeah.
Morning guys. Eto na naman po kami.
Unang screen.
Unang screen. Sana may huli. Ah, may huli. May huli naman. Unang screen.
Kala ko ma maambon nga.
Pangat.
Ako, naloko na maambon. Wala tayong plastic book.
Wala nga tayong plastic.
Isa ko na yan. Okay ba yan?
Pwede rin. Unang screen, apat ang huli.
Huwag ka munang mulan.
Aabutan kami ng ulan. Basa ang cellphone. Lipat po ulit.
O guys, pangalawang screen.
Ito na po, pangalawang screen. Malungkot na naman. Malungkot sa San Pedro. Walang laman.
Mukhang nagtampo na yata.
Bebol.
Iba buhol. Ibig sabihin ano,
Nakaribon.
may nagpandaw na ano.
Nakakalamang.
Kasi guys, yung bowl niya may palatandaan siya dun kung ano. Para malalaman kung may nagpandaw ba o ano.
Hindi gumalaw.
Okay, lipat ulit tayo ng panibago.
Pangatlong screen. Parang may huli. May huli naman.
Di masama.
Gurame, saka ayun na, native na tilapia.
Lapya.
Kasi iba na naman buhol na ito. Nakaribo na naman siya.
Ibig sabihin,
Hindi ako nagtali.
napandaw ano.
Tingnan natin yung screen. Minsan kasi naglalak. Pagka naglock, hindi papasok yung isda.
Ibig sabihin Bok, yung palatandaan mo yung tali, no?
Oh, eh, tali ko. Eh, tali ko, nakabuhol. Kanina nakaribo, nahihilahin lang.
Madali ano. Lipat tayo panibago.
Naku po, hirap maglakad. Are, pangapat. Meron wala.
Na pumupusag ah.
Meron. Meron guys, oh. Eh, laki ng pusag.
Ayun, laki oh.
Puntahan natin. Ah, may tunay.
Oh, puro tunay.
Isang tunay. Apat na piraso, isang tunay.
Ganyan sana mo mga huli natin eh, okay na eh. Nakakawala ba ng pagod?
Eto, walang tali ito.
Hmm. Kung ano pa walang tali, saka siya pa yung huli ng ma mainam-inam.
Pero ganito ginagawa ko rin. Kanina na parat eh. May isang ulam na.
Hindi na masama.
Not bad. Guys, panlima. Yun lang, dalawang piraso, gurami pa.
Gurami.
Dalawang pirasong gurami. Balik natin sa umang.
Hirap ng buhay mangingisda ba? Tapos mapapandaw pa ng iba. Nako po.
Hirap maglakad sa tubig. Putik pa. Makakukuhol ka pa. Ito guys, panganim.
Malaki.
Gurami pa rin ha.
Puro gurami na. Ngayon ano.
Hmm. Maitim may tubig.
Ano, hindi ko na sinasali rin. Mababaw lang kasi. Tanggalin. Wala tanggalin.
Ayun siya guys.
Ito na. Diyanan.
Zero balance.
Wala na naman, malungkot.
Tumal.
Malungkot kami guys.
Walang huli na naman. Hmm.
Balikan na rin.